YouTube channel na Eat Bulaga, nasa kamay na ngayon ng Tape Incorporated. Labis na ikinagulat ng Legit Dabarkads ang itsura ngayon ng YouTube channel na Eat Bulaga. Tila kasi nasa kamay na ito ng mga Jalosjos matapos makita ng Dabarkads na pinalitan ang profile picture ng nasabing YouTube channel. Makikita nga na ang dating litrato ng channel na TVJ ay napalitan ng mga bagong host ngayon ng Eat Bulaga. Kapansin-pansin din ang pangalan ng kumpanya na nagmamay-ari dito. Gayunpaman ay hindi naging banta sa Legit Dabarkads ang paghawak ng Tape Incorporated sa YouTube channel na Eat Bulaga. Kung mapapansin kasi ang content na nilalaman nito ay ang mga nakaraang episode ng TVJ kasama ang Legit Dabarkads host noong May 2023. Kaya naman kumpiyansa pa rin ang avid fan ng TVJ na hindi makakapag-upload ang Tape Incorporated ng mga episodes ng Eat Bulaga na galing sa mga bagong host nito. Sa kabilang banda ay tahimik pa ang kampo ng TVJ sa pagkuha ng Tape Incorporated sa kanilang dating YouTube channel. Samantala kaakibat ng pagkadismaya na ito ng Legit Dabarkads sa YouTube channel ng Eat Bulaga ay ang masayang madlang people ng It's Showtime. Tila karma kasi ito umano ng TVJ sa ginawang unfair treatment ng MTRCB sa It's Showtime. Magpasa hanggang ngayon kasi ay iniisip ng madlang people na mayroong kinalaman ang TVJ sa pagpataw ng 12 days suspension sa It's Showtime. Dahil nga anak ni Tito Sen ang chairwoman ng MTRCB na si Lala Sotto. Dagdag pa dito ang kawalan ng aksyon sa ginawang pagmumura ni Wally Bayola sa live television. Kaya naman para sa madlang people ay karma sa EAT ang pagkuha ng Tape Incorporated sa kanilang dating YouTube channel na Eat Bulaga.